Para saan pa yung pagtatrabaho mo kung hindi ka magpo-food trip? Kaya tara, food trip tayo. So nandito tayo ngayon sa Baliwag, Bulacan para tikman ang nagtitrending na pancake ni Tatay Rod na 5 piso, apat. Dati piso lang isa na to, pero syempre sa mahal na rin ang bilihin, no? Pero mura pa rin. Isipin mo, candy nga ngayon, wala nang piso eh. Pero dito, titikman natin yung kanyang pancake. Medyo mainit ha.
May star dito.
Grabe. Sulit na sulit yung ano, yung sa lasa niya, hindi mo iisipin na piso lang yung pancake na to. Alam niyo ba guys, dito si Tatay Rod, 17 years na siyang nagtitinda dito. Tay, parang dati iba yung pwesto mo eh, no? Kabila. Isa to sa paborito kong street food, itong food trip na to dito sa Baliwag. Nung nag-aaral pa ako dito sa Baliwag, ito yung isa sa paborito ko. Oh, pero mura pa rin. Sa 5 piso mo, guys, apat na na pancake na ganito. Diba? Tapos, yung lasa niya, iisipin mo na mamahalin na pancake. Ay, sulit na ito. Hey Rod, paano po ba nagsimula tong business niyo na to?
Dati ho, asa may busy ako, pinauwi ako ng biyanan ko sa Baliwag.
Opo.
Uwi ka ng Baliwag, pagawa ka ng atikan. Eh, siyempre, wala akong ibang luwag-luwag na pagkakakitaan. Dito na lang ako. Yun ang binubuhay ko sa mga anak ko. Kasi parpares ang ano eh. Panahon, minsan medyo may matumal, medyo may malakas. Pero sakto lang.
Pero for 17 years, Tay, paano nyo po na-maintain na ituloy yung ganitong negosyo?
Kasi kako, pag namasukan ako ibang trabaho, wala. Pagod ka pa, pagod yung katawan mo, may amo pa. Di ba? Ito walang amo. Ikaw lang amo. Kaya lang talaga. Tiyaga, pagprosige sa sarili, huwag susurrender.
Anong pinaka-inspirasyon nyo sa buhay, Tay, para ipagpatuloy itong negosyo na to?
Ang mga anak ko,
Ilan po ang anak nyo?
walo.
Walo. So dito nyo kinukuha yung pambuhay nyo sa walong anak nyo.
Oo. Ala, oo, iba.
Guys, for 17 years at 66 years old na si tatay, patuloy pa rin siya nagbi-business dito at please suportahan natin, no?
Tikman niyo yung luto ko. Eh, araw-araw nandito ako. Hanggang alas 10 ng gabi.
So ngayon guys, alam na natin kung bakit napakasarap ng hotcake ni Tatay Rod dahil ito ay punong-puno ng pagmamahal para sa kanyang walong anak. Dito niya kinukuha lahat yung pangtustos. Kaya guys, please pakisuportahan si Tatay Rod dito sa Baliwag, Bulacan.